Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa Senate hearing sa PhilHealth Excess Fund. Alam nyo ba, habang ako nanonood sa hearing ng Senado na kung saan ang mga senador na nagtatanong sa mga resource persons ay sina Senators Loren Legarda at Bong Go. Habang nag-e-explain sa accounting equation yung resource person, ini-explain niya ang assets is equals to liabilities plus stockholders equity. Natatawa ako, si Senator Loren Legarda walang alam sa accounting kaya hindi sila magkaintindihan ng resource person, hahaha. Yan ang hirap sa walang alam na nagdudunong-dunungan na mali-mali naman ang sinasabi. Ikaw na tama ang sinasabi dahil isa kang graduate ng accounting at nagmumukha kang walang alam sa mga taong wala naman alam na nagdudunong-dunungan, at ang mga audience naman dahil wala rin alam ang sasabihin nila sa'yo ay hindi mo kabisado ang accounting. Pero ang totoo, ang mga walang alam ay ang mga senador. Yan kasi ang hirap sa mga senador natin na hindi naman mga accounting graduate at hindi mga abogado kaya mga walang alam. Nagpapasweldo tayo ng mga senador na mga hindi naman qualified. Basta lang may pera ay pupwede ng kumandidatong senador o congressman. Kaya ang resulta, mga walang alam sa batas, mas marurunong pa ang mga resource person kesa sa mga senador. Kaya sa susunod na halalan piliin ang mga karapat dapat na magiging senador. Hindi yung porket sikat ay iboboto nyo agad. Kaya nagiging basurahan ang Senado na mga walang alam na mga senador. Tingnan mo sina Tulfo, Lito Lapid, Bong Revilla, Robin Padilla, Bato de la Rosa, mga wala naman alam sa batas ay ibinoto ninyo. Akala ng mga tanga porket madaldal ay maalam na sa batas. Nagmura lang anya ang tali-talino. Nagsalita lang ng thank you so much, actually, really, basically, judgmental, sobra siya, grabe siya anya, wow ang galing-galing. Ang Senado ay para lang yan sa mga abogado. Kasi sila ang nag-aral sa batas. Anong alam ni na Raffy Tulfo, Lito Lapid, Bong Revilla, Robin Padilla, Bato de la Rosa sa batas? Hindi naman sila mga lawyers. Sa daldalan at kay abangan dyan sila mga magagaling. Sa totoo lang bigyan mo mga yan ng bar exam, mga walang alam. Nasasayang ang pera ng bayan, nagpapasweldo tayo ng mga senador na mga walang alam. Kayong mga bobotante, magbago na kayo. Milyon-milyon ang sahod ng mga senador na mga wala naman mga alam.
Kung gusto ninyo para mapatunayan natin na wala talagang mga alam ang mga senador, bakit hindi natin bigyan ng bar exam sina Raffy Tulfo, Lito Lapid, Bong Revilla, Robin Padilla, Bato de la Rosa para mapahiya kayo na yung iniidolo ninyo ay mga walang alam sa batas. Pagawan mo nga lang mga yan ng pleading submitted to the court, mga walang alam. Pero sa daldala ng gagaling. Akala naman ng mga tanga ang tatalino ng mga yan. Kaya sa susunod na halalan huwag na ninyong iboboto ang mga hindi abogado. Kasi isang libong porsyento ay mga walang alam sa batas. Mga palamunin lang sila ng bayan. Tayong mga mahihirap walang makain, pero ang mga senador milyon-milyon ang sweldo nila na hindi naman karapat-dapat na maging senador. Magbago na kayong mga bobotante, ang iboboto ninyo ay mga abogado kasi sila ang nakakaalam sa batas. Huwag nyo nang iboboto sina Raffy Tulfo, Lito Lapid, Bong Revilla, Robin Padilla, Bato de la Rosa kasi maliwanag na wala naman silang alam sa batas. Ang pag-aaral ng law ay hindi yan kwentuhan nina Tulfo at Robin Padilla na yabang-yabang lang ay ayos na. Mahirap maging lawyer. Huwag magpapaloko sa mga sikat na tao na wala naman alam sa batas. Hindi sila ang makakatulong sa'yo, instead kayo ang makakatulong sa kanila. Mag-isip-isip na kayo habang malayo pa ang eleksyon. Vote wisely, ang pagsisisi ay laging nasa huli. Kagaya na lang ni Duterte na akala natin siya ang magpapabago sa Pilipinas. Pero ano ang nangyari, naging worst ang kalagayan ng bansa. Walang ginawa kundi ang pumatay ng tao, instead tulungan tayong mga mahihirap na maibsan ang kagutuman, ano ang ginawa, pinapatay ang mga inosenteng civilian na nagpapasahod sa kanila. Naging salot na presidente ng Pilipinas. Nasa huli ang pagsisisi. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.